Samahan nyo nga niyo ako makiselebrate ng Chinese New Year, mga kamangyan. At makita ari mga nagasayawan ng mga dragon. Ay, for the go! So ayun no, dahil nandito na rin naman ho ako sa Maynila, mga kamangyan, kako ay madaan na rin ho ako din sa The Landmark Ayala Malls Manila Bay. Para ho syempre pagdating ko naman ng Mindoro ay may dala-dala akong pasalubong doon at mapagluto ko sila. Tawagan ko na rin ho pala si nanay at si tatay kanina, mga kamangyan, kung ano nga ni ho yung mga gusto nilang ipabili din sa akin. Dahil nga ni ho mahilig sila sa pansit, dami-damihan ko na raw ho nung egg noodles ng Good Life.
Akin. Pang-alternative.
Alternative nga ni ho namin na rin sa pansit canton, mga kamangyan, kasi nga ni ho mas healthy are. Dahil ho gawa are sa real egg. Steam din ho are at not fried.
Egg.
Dahil nga ni ho mahilig din kami sa mga pritong karne, pritong isda.
Dahil Da.
Kumuha na rin ho ako diyan ng breadcrumbs ng Good Life para mas crunchy at juicy. At are ho yung isa sa mga sekreto namin, mga kamangyan, yung sesame oil ng Good Life.
At si.
Yung mga simpleng luto namin sa bukid, maging kasinlasa ng mga nasa mamahaling restaurant.
Life. Restaurant.
Sa authentic Asian flavor at aroma ho na rin. At are ho, super favorite na rin ho talaga namin yung vermicelli ng Good Life, mga kamangyan, kasi yung noodles niya sobrang smooth, daling kagatin, crystal clear.
Are.
Kasi nga ni ho, made from premium potato starch ho are.
Are.
Pala yung isa sa pinakainaabangan namin ngayon, mga kamangyan, dahil nga ni ho Chinese New Year. Sila din yung pa-Dragon Dance performance. Nga ni ho pala sila sa buong supermarket, mga kamangyan, para syempre mas lumagana pa yung swerte, yung blessing.
Performance.
Sobrang daming tao din nakisaya din ni mga kamangyan, kaya talagang ramdam na ramdam namin yung Good Life Chinese New Year. Huy!
Uy.
Sulit na sulit talaga yung pagpunta ko din ni mga kamangyan kasi pinaghandaan talaga nila yung Chinese New Year.
Here.
Excited na rin nga ni ho ako na umuwi ng Mindoro, dala-dala nga ni ho ang mga pinamili ko na Good Life products. At may pagluto sila ng masasarap doon. Huy!
So yun.
Ako mga kamangyan, Happy Chinese New Year and have a prosperous good life. Ay, for the go!